Maayong buntag sa tanan mga igsoon. Karon adlaw na pud sa ato ang pag mga testimony, mga kadaugan nato mga igsoon diya sa ato ang buhi nga Dios. O atong andamon nato atong mga pagpasalamat, ba? Kita kita tanan naa man tayo mga mga pagpasalamat gyud sa entero semana, sa gikan sa Lunes hangtod Sabado. Siya ra wala, ba? Brad ba? <laughs> Naa gyud, naa gyud perminti. Kay sa ato ang pagkinabuhi ang Ginoo gyud kanunay gyud siya maayo. O dili para sa ato moadto sa ato ang pag-testimony, mag-ampo ta mga mga igsoon, magpaubos ta sa atong kaugalingon. Dalaygon namo nga Dios sa walay katapusan. Lord, salamat Ginoo sa lain na pud nga adlaw, adlaw nga Ginoo, adlaw sa pagpasalamat diya kanimo. Tabangi kami, Lord, tagay kami kadasig sa pagsulti, pag-share sa mga kaayuhan nga among naangkon sa tagtagsa namo nga mga kinabuhi. Tabangi kami, Lord. Ikaw magahatag kanamo og confident, Lord, mga kaisog sa pagsulti. Dili namo angay ikaulaw, Lord. Amo kanang i ipaambit sa uban ang among mga kasinatian diya kanimo, O Dios. O ikaw lamang, Lord, ang maymaya, mapasidunggan sa among mga pagpasalamat. Way laing Dios nga andam mo tabang kanamo, andam maga proteksyon, andam mo support, provider, andam mo sustain sa tanan namong kinahanglan. Ug salamat, Lord, kining tanan among isalig, ibalik kanimo sa pangalan mo nga si Jesus. Amen o Amen.
Ah, maayong buntag mga igsuon.
Amen.
Ah, magpasalamat ay kog dako sa atong buhi nga Dios kay totoo naman ni February eighteen na disgrasya ko inahan, na fracture siyang bukton, na crack gyud siya. Then karon arang-arang na iyang kamot, medyo na niya malihok pero di pa gyud niya mapataas. Pero ningon gyud ko sa akong inahan nga ang Ginoo naa gyud purpose kay ang iyang apo naa sa iya upat ka buok lalaki tanan. Naplas akong mga lalaki gyapon lima tanan ka buok ang lalaki nga bantayan. Iya tanan lihok, buntag wala iya sag-ob, iya gid tanan pangahoy, wala kay <laughs> kuan pastor ba? Di kato nga time nako lagi purpose ang Ginoo ba nga ang imong kamot nga isa di malihok. Kay iya naman sila na ang isa gawas plato, ang isa galongag, ang uban nga sag-ob nako. O tanawa karon nako dili gyud sayon nga wala inyong lula kay di ra ba perminti na inyong lula nako mintras na pa yung lula maningkamot gyud mo nga makatuon mo unsa inyong trabaho diri sa balay.
Amen, amen.
Mao to nako ba nga kaluyan sa Ginoo nga medyo na niya malihok. Nako man ako daw mapasalamat sa atong buhi nga Dios. Akong ibalik ang lumibay.
Maayong buntag, mga igsoon.
Maayong buntag.
Anda ko nga ako mapasalamatan sa Ginoo, mga igsoon, kay kanang magluya gid ko kay ay ra gid ko makasimba kung kuan sa dugay nga panahon, Ginoo. Ay pa gid ko makasimba kung makanhi ko diri. Kanang mingahon bitaw ko sa pulong sa Ginoo. Kung anak gid ka sa Ginoo, mingahon gid ka sa pulong sa Ginoo.
Amen.
Nakaingon ko nga, hala, tambo kay ko, pero ang akong kalag walay kaon, luya kaayo. Makaingon ko galingon nga kinahanglan kung importante magaling ang pisikal nga kanang kan- kalanon sa sa imong lawas, pero importante gid ang kalag nga matubang sa Ginoo.
Amen, amen.
Mura ko na akong pagpasalamat sa Ginoo.
Good morning.
Good morning. Amen.
Malipayon ba ta nga naa ta karon?
Amen.
Amen. So ako malipayon pod ko nga nakabalik na pod ko diri. So akong i-share nga kadaugan. Ah, way back twenty twenty-three nakapalit mi og house and lot. So wala na mo gipa-blessing.
Amen.
So every month ga medication ko sa among two kids. Magkuan gyud permi antibiotic, luoy na kang kidney. Kung naon-naon. Permi antibiotic yun na siya, ina ma-admit, ina kung ma-admit baya ta. Sa kuan baya, tulo ka adlaw. Kulang ra ang kuan singkwenta mil nga ibayad sa hospital. So anak ko nga, hala, sige ra tagkuan akong anak mingon na nga mi. Sakit na kaayo, sige lang, tusok lang kami ng tusok palagi. Sige ra magkuag dugo kay lahi na ba yung pa-check up ron kay blood test man kita permi no. Luoy ang bata. So last kuan December na admit po ni akong bunso sa C U M C. Naku nga, sige ra magsakit-sakit among anak. So we decided kami mag-asawa nga ah, magpa-blessing ta. So among gi kuan akong igsuon nga i-try daw kuan approach si pastor. Kay magpa-blessing ta kay tungod siguro wala ta nagpasalamat sa Ginoo nga naatay mga nakabot na na syempre naa gyud consequences. So nagpasalamat ko dako kay nga kadaugan kay ni gi-grant ni pastor ang amuhang wish nga ma- magpa-blessing sa balay o dako gyud kay pasalamat kay ma-compare nako ang previous years ug karon nga although na na normal nga ang mga bata magsakit, maghilanat, pero dili gyud to the point nga dad-on na tog hospital. So mo na siya nga kung naa man galing tay mga achievement diay, kailangan grateful ta sa Ginoo. Atong ihalad ang tanan, atong itugyan sa Ginoo nga oh at, para ni sa imuha Lord, we kuan we achieve this one kay tungod sa imuha. Ang tanan sa Ginoo man gyud tanan, even ourselves kanang makaana gyud ta nga health is wealth. Pero ang life without God is wala gyud. Tanan nimo nga naa sa imuha sa isa ka pamilok mawala. Muna nga dako akong kadaugan tungod sa blessings ug sa health sa akong mga anak ug ingon usab kanamo. Ang dungog himaya akong ibalik sa ngalan ni Jesus.
Ah, mga igsoon, maayong buntag sa tanan, no? Ah, maayong buntag sis, kay orang karon pag ko kita sa imo diri ba. Ah, dako na ko pagpasalamat sa imong testimony niyo niya. Ako sa gipangay sa Ginoo nga makahatag ko ka og ah, katab tabang sa maong simbahan. Kay dako po yung problema ang simbahan nato ron dire. Ang mga igsoon, kini ako testimony or pagpasalamat sa Ginoo. Bahin kini sa among pagpuyo diri sa Dansolihon. Kaya itong niaging mga uh, semana sa wala pa mo wala pa ko makaulan sa Bukidnon kay isip graduate sa akong uh, kinamanghuran anak among gini karon. Mura siguro gisuway siguro ko sa Ginoo ato asa gitaman ang akong pagpangalagad siya. Nga kining tanan nga mga kaigsuonan ta sa Dansolihon nga mga backslide, ako ginang ginampo sa Ginoo nga maghinay na gyud sila og balik sa pagpangalagad sa Ginoo kay wala ta masayod kung kanus-a moabot ang Ginoo ay harap ta mga mangayo og pasaylo sa Ginoo kon apiki na dili na dili na dawaton sa Ginoo. Muna na kayo ko sa akong kaugalingon, kita karon kita karon diri bisag pila ta kabuok kung kinasingkasing ang atong pagpangalaga sa Ginoo mismo karon na yon pwede na to ihalad kung kinabuhi kung tinuoray ta nga nangalagad, pero dili ka tinuoray nga nangalagad, ang imong pagpangalagad isip pakita lang sa mga katawhan nga nangalagad ka, pero sa Ginoo di man nimo kalimod.
Amen.
Wa ka nangalagad.
Amen.
Wala karon. Ah, gina ko mga gina ko mga anak, mga anak ako ning pagkasama ano di ko manimba. Ay harap ni manimba ko mga mo. Ug sa inyo pangayon. Unang kaya sa sus inyo no basaw ng panahon. Sa una di ko mutuo sa inyo ano. Kanang di ko mutuo sa inyo sa una na simba-simba ana ana dili ko mutuo. Pero sa diyan ang eleksyon ko sa Ginoo, nakayo ko ang Ginoo kamanan diyan. Kung wala mo igsoon, ako ibalik ang dungog himaya sa atong Ginoong Kristo.
Ay, maayong buntag magsuon. Hapon nga kuan kanang <clears throat> Biyernes Santo na ato sa Balungkot kay paglapas mi sa aming saging. Ay pagka gabi na ato mi sa sa kuan nga nang magulang nunoy nai mahina to dito ba abay sa payag. Murag kana galupad-lupad. Balik-balik niya ako ba na ko ipatanaw na ko diya di sila mo palungon. Dito sa ubos ay duha ka buok murag bula niya murag siga og kuan kanang motor. Naghawa ko to kay pastor, nakatulog ko sa saging, nagabul ko dito, nagbanin ko gang saging, pastor. Ano ko nga, ay, nag-ingon ang Salmo twenty-three nga. Nagbantay ka na ako ang Ginoo ko ng puro ka na ako. Usa nabuntagan ko ka pastor, sige ko ingon nga, Jesus name kay pas, basig wani na sa ako tong duha ka pagkasiga, mura og niya murag kuan siga sa kuan motor. Basig kanon ko niya. <laughs> Mao to, pastor. <laughs>
Maayong buntag. Salamat sa Ginoo, no? Ah, una, pasalamat ko sa Ginoo nga nahuman ako kural ang kanino sa sa mga pagkon sa, sa mga bata, no? So medyo primero, ah, kuyawan ko kay mga unsa kay mutabang ba, no? Eh, wala bayanihan man, no? So, kumbaan ko sa salamat sa Ginoo nga naa nitulha nga makaigsuonan. Mato salamat sa Ginoo nga nahuman na gyud o kaning kural. No, wala pa kayo sa nahuman kay na kulangan sa materials. So, ah, pero salamat kay nakay sobra sa kwarta, no? So, yani kung makapunta, padayon na nako na siya nga kuan, ah, buluhaton. So, salamat sa Ginoo nana, no? Ya, salamat sa mga mianhi na mitabang sa buluhaton. Kunya kaduha ko, karon medyo uh, ganiha kanang wa magsakyanan kay ako ang driver na how magugo ano magulang ni ay galubong karong adlaw. Kung mihangyo siya nga di ka siya mo mo anhi. Kumato wala nanawag ko na ni Joseph o ni Kuan ni Randy kay si Sister Lily na pinilwel man gilantan kumato wa siya nakaanhi karon. Kung sayo ka kay magtaksi ka padung anhi. Masayo sayo ka din may suon pero way mo sugot na taxi kay lagi ang lahagos kuan ba kanang di sa metro kay nabalik pa ko nila wa sila kuan kanang pasahero. So medyo gasapok ko may suon sapok ko ya padulong ka sa kuan na dugay ni og hawa sa sa dawin. So medyo gasapok ako kasing-kasing ba. Gayaw-yaw na ko sa akong sunod. Di ni pwede, no? Magwali ka na magyaw-yaw nana ba ya. Pag ano ka na ko ang mga kanang barko abog ka sanan na basa-basa mo ko kung sino ko kung sa na ano ano ko kung sino ko trabaho ana bitaw. So salamat ko sa Ginoo may saon kay lagi kan nagpapahulay na ko nakakuha ko sa kuan dam akakuan kanang devotional no sa Salmo ninety-four, no? Kahinumduman ko sa Ginoo karon, no? Sa wala pa ka wala kami nagkuan nagampo sa Salmo ninety-four bahin ni siya sa kanang ang Ginoo may mubalos, no? Sa ako mga kaaway sa mga Israel man nila ampo. So nagbukal sa Randy, nagsulti siya nga siya ang Ginoo nga nagbukal sa dalugan, di ba din sa kadugo?
Siya ang Ginoo nga naghimo sa mata, di ba niya siya kakita? O siya kung ang Ginoo kahibalo, unsay naa sa kasing-kasing sa tao, nakasagaran bagot-bot ang reklamo, di ba? So, dito ko nakuha mo, ako na pasayloan na ko na na so, ano kanina pa sa ato may so na, bisan pa man na anak mo ako na iya, no, pero di ka kasugdan. Wala kanina sa Ginoo, yan ang banlawan ba? Na nila ko na mga testimony, no, wala ka no, mga tapos kami buhaton, unya na mga consequence, no?
Amen.
Makakuha na sa nihangyo maghawan, kung ang mga testimony, ayaw ko, <laughs> ang Ginoo maguni, naghimo anak, no? Ano kay, mahabugayon na ko. <laughs> Pero na ko ko na, Lord, imuha ang himaya, imuha ang pagmay, ana.
Amen.
So, kana lang ang pasalamatan ng haon.